Malakas dati ang kita ni Dandy sa kanyang negosyong talipapa sa Barangay Lourdes Extension, pero nagsimula itong humina nang simulang bakbakin ang sidewalk sa harap ng kanyang tindahan.
Sir, ma'am, dati hanggang doon yung barikada na ganyan yung alam, yung yero. Tinanggal nung unang nangontrata daw kasi hindi sila bayad.
Hindi naman siya tutol dito pero nakakaapekto na ito sa kanyang negosyo dahil sa bagal at tagal ng konstruksyon.
Eto ma'am, kasi nga winidening kami, hindi naman nila inaayos kaagad-agad. Siyempre, pagka hindi makadaan yung mga tao, paano kami magbebenta? Siyempre, yung iba takot silang dumaan dahil gipit nga yung daanan. Kaya yun, mahina po ang benta namin ngayon. Ay naku ma'am, malaki ma'am. Kasi dati nakakabenta kami ng isang buong baboy. Ngayon, kalahati nga lang binebenta namin, pahirapan pa eh.
Ganito rin ang kwento ng iba pang negosyanteng apektado na ng konstruksyon.
Medyo masakit din sa ano dahil hindi lang naman kami. Dito buong ano, talagang medyo malaki-laki rin na nawala. Unang-una yung mga customer na dating, siyempre yung nung normal yan, lalapit sila dito, magpa-park, mag-ano, something na ganun. Madami silang bibilin. Eh ngayon, ever since nung nagsimula yan, wala na.
Maliban sa perwisyo ito sa mga residente, nakakasagabal na rin umano ito sa daloy ng trapiko sa lugar ayon sa barangay. Lalo pat dagsa ang mga turistang namamasyal ngayong holiday season.
Pero yun nga lang, hanggang ngayon, yun pa rin ang cause ng traffic talaga doon. Pero at least hindi naman tayo pinapabayaan ng ating mga kapulisan.
Ayon sa barangay, sinimulan pa ang proyekto noong Agosto ngayong taon at inaasahang matatapos ito noong Nobyembre pero magtatapos na ang taon, hindi pa rin ito natatapos.
Na-follow up na rin namin sa mayor's office, pero hanggang ngayon, ganun pa rin. Napakabagal. Actually, napakabagal na project at ang tagal na talaga.
Base sa detalye ng proyekto, isa itong sidewalk recovery and improvement and rehabilitation of drainage na proyekto ng City Engineering Office at nagkakahalaga ito ng 7.9 million pesos. Sinubukan ng news team na kunin ang panig ng City Engineering Office pero tumanggi muna silang magbigay ng anumang pahayag tungkol dito. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.